May mga nagtatanong kung ano daw ba yung maganda alagaan sa palaisdaan. It's, uh, would it be bangos, alimango, or sugpo, no? Kasi in reality, pwede mo naman talaga pagsabay-sabayin yung tatlong yon. Uh, polyculture yung tawag sa pi- pag pinagsasama-sama yung different species sa loob ng isang palaisdaan. But to answer the question, kasi based sa experience ko, I can tell na yung ganda ng uh, I mean, yung pinaka the best na aalagaan sa palaisdaan ay nakadepende sa palaisdaan na meron ka. Tulad nito. Pakita mo ba yun? Yung palaisdaan ko ay nasa ten hectares at isang kwarto lang siya, no? So ang tendency, pag medyo ma- uh, malakas yung hangin, nagkakaroon ng alon sa palaisdaan na minsan nagdudulot ng paglabo ng tubig. Ngayon, ang pag-aalaga ng maraming bangos sa ganitong klaseng palaisdaan is hindi recommended kasi medyo mahirap magpakain. Tulad ng naging experience ko last time, hindi masyadong lumaki yung mga bangus ko kahit mas medyo maganda yung pakain ko. Kasi may mga times na kahit pakainin mo sila, kung malabo yung tubig, hindi nila makikita yung pagkain na yan. So ang mangyayari, hindi sila lalaki ng mabilis, no? Pero ang kagandahan naman sa ganitong klaseng palaisdaan, mas maganda alagaan dito yung alimango at sugpo. The reason why, yung alimango at sugpo kasi uh, mas maganda sila pag malawak yung area natin, no? Mas maram, uh, malawak yung napupuntahan nila, mas nakakagalaw sila ng maayos. At maliban doon, hindi mahirap pakainin yung alimango at sugpo kahit malabo yung tubig. The reason why, nakalubog kasi yung pagkain nila, trash fish, um, kahit yung corn, nasa ilalim sila. So, mabilis nila yun nahahanap. Hindi katulad ng bangos na pag malabo yung tubig, hindi sila makakain ng maayos. Isa pa, uh, bangos, usually, um, kailangan natin sila pakainin ng three to four times a day, lalo pa pag malalaki na sila. So, ang paglilibot sa palaisdaan na ten hectares, I guess, hindi siya doable unless maglalagay ka ng specific na tao na talagang magpapakain lang sa mga bangus mo. So, medyo mahirap yon, no? Samantala, yung bangos at saka ay, yung alimango at saka yung sugpo, you just need to feed them once a day. At madalas ginagawa pa yon pag takip silim or madala, malapit na gumabi kasi mga kasi nga mga nocturnal yung mga alimango at bangus. So I hope that answers the question. So again, no specific, nakadepende yan kung anong klaseng palaisdaan ang meron ka, gaano kalawak ang palaisdaan mo, kakaroon ba ng alon or what not. Pero so far, dito sa palaisdaan ko, alimango at sugpo, yung pinaka-best alagaan. Thank you.